Kukunin natin si Balat doon sa sisiga at dadalhin natin dito.
Dapat binibini dapat ang nandito.
Bakit nag-aaway sila dyan?
Binibining Ingrid! Mali ka ba dito?
Wala na.
Maria. Halika dito.
Masaya dito.
Bakit to ako?
Masaya dito.
Maria.
Marami kami, isang batalyon kami oh.
Ayun.
Ayun, nalaglag ulit.
Ito.
Diba?
Oh, kanyo kabayo yan.
Walang galang na.
Ano yan?
Bakit ho?
Ikaw ba si Ginoong Mads?
Ako ho. Ano ho ba yan, kaibigan? Ay!
Matagal ko lang hinahanap ang aking kapatid na si Balat. Alam mo ba kung nasaan siya?
Balat ba? Ito na nga at aming susunduin at eh, paghahandaan namin ng makakain ng aming kaibigan na si Balat. Eh, bakit mo hinahanap?
Anong gagawin niyo sa kanya?
Ano ba? Ano sabi mo?
Anong gagawin niyo sa kanya?
Wala naman kaming gagawin sa kanya at aming susunduin lamang.
Ginoo, doon ka na sumakay sa kabilang karwahe.
Tanda mo, Ginoong Mads, kung may nangyari sa aking kapatid,
Oh.
Dito ka na oh.
lintik lang walang ganti.
Dito ka na, sumakay.
Nagbanta
Tandaan to.
Sa kabila.
Nagbanta pa to ah. Nagbanta pa yun ah. Ay, tara, tara, tara.
Manunukis, walang inuurungan. Bubong bandido, kami laging handa sa laban, sa bawat hamon. Kami umaarangkada, di kami titigil hanggat hindi kayo nawawala. Sa bawat sulok ng timog, kami ang hari. Sa bawat galit, kami handa, walang nagmamadali. Mga bobo, akala nyo'y kayo ang may hawak, ngunit sa huli kami ang magpapakita ng lakas. Tangina, di nyo kami masisindak. Sa bawat galaw, kami ang laging nasa tuktok. Timog kanluran, ito ang aming teritoryo. Manunuis sa bawat laban, kami ang nagdidikta ng tempo. Kami ang manunukis, walang inuurungan. Bobong bandido, kami laging handa sa laban, sa bawat hamon. Kami umaarangkada, di kami titigil hanggat hindi kayo nawawala. Sa bawat sigaw, kami nagsusulong ang aming prinsipyo, walang sino mang kayang tibagin. Sa bawat salitang bumubula sa aming bibig, manunuis kami galit, handang magbabagsak ng kahit sino. Kami ang manunukis, palagi nandirito. Bobong bandido, sa amin kayo'y talo. Sa bawat laban, kami umaarangkada. Manunuis, walang inuurungan kahit kailan, kahit saan pa.
Ayun o, tumatakbo na. Ayun na. Ayun na nakapink ko. Tapos yung isa wala na. Si Doktor. Doktor Tomas wala.
Sino yung nawala? Sige. Bigay na tayo ha.
Di ba ang ano, ang may bibitayin pero ang suot ko ay makulay.
Ayun si Dr. Tomas.
Eh, ba't naging gray ang aking suot?
Sige, takbo.
Ay, nagdamit ka pa pala.
Ayaw mo ba yan? Kulay pink?
Binibining Maria, halika dito. Ito yung salapi ng gusto. Ito yung salapi
Ay, ayan ang gusto ko.
Sakay, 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 sakay. Marami pa rin si Pastor dito.
Tiyo, tiyo.
Kwento sa Timog Kanluran. Salamat at ako'y inubog mo. Mong Banaro!
Huwag kayong mamamaril.
Ubos talaga tayo nito.
Iwan natin yung mga kabayo dito.
Asan ka?
Sarili ko.
Aba.
Sandali, kapatid.
Pasok, pasok.
Pasok kayo. Huwag kayong mamamaril.
Busugin mo ang sarili mo. Dahil ito na ang araw ng kamatayan mo, Balat.
Ito, ganda ng exhibition mo.
Nasaan si Balat?
Diba?
Siya, sige. Kainin mo nang kainin ang gusto mo.
Yan na pala kayo. Kayo ba?
Handa ka na ba mamatay?
Hmm.
Yan ang iniirog mo. Maria, naririnig mo ba? Tignan mo.
Teka lang.
Napakagwapo niyan.
Mamaya na tayo lumakad at ako'y busog na busog.
Sige, pagpaingay niyo.
Aba.
Pagpaingay niyo.
Napakadami ng sundo ko ha.
Ginoong Balat, eh, lahat ng pagkain na gusto mo nais kainin, eh, sabihin mo sa amin at para mabusog
Kantahan mo, kantahan mo.
Paalam sa
ka.
Sandali.
iyo.
Sandali lang muna.
Dahil ikaw ay papanaw na.
Yumuko ka.
Yun, isa-isa.
Balat, gusto sumama nito ng irog mo.
Ah, saan? Ay, parang kilala ko to ah.
Ayan.
Tanungin niya, pwede mo bang tanggalin yung sombrero mo, Balat?
Gusto mo sumama?
Para makilala ka ng mga ito.
Parang kilala ko to si Bilat.
Baka magkaroon ka pa ng pagkakataon ano.
Tanggalin mo na ang iyong sombrero.
Mabaho yung bunganga mo eh.
Ayun! Nakita rin kita, Balat.
Balat pala.
Ayan, tignan mo.
Kumusta ang buhay mo rito ng ilang araw mong paglalagi dito?
Aking mahal, ano nangyari sa'yo? Ba't ka bibitayin?
Punta ka doon. Para mapusasan ka.
Oo.
Dito ka, pumasok ka dito.
Pasok na.
Sabi ko naman kasi sa'yo, kaibigan eh. Magbago ka na.
Ilang beses ka namin pinagbigyan pero
Wala akong
Uy!
tigas ulo mo.
di magbabago ang isip.
Okay.
Uy. Uy! Uy, wag mo
Pasensya mo na, kaibigan. Alam kong kaibigan kita pero trabaho lang ito. Nalulungkot ako at mawawala ka na sa mundong ito.
Bilat, aking mahal, paalam.
Halika na, sumunod ka.
Marami tayong pinagsamahan pero kailangan ko pangatayuan ang aking trabaho.
Alam ko.
Sensitibo. Tumabi lang ako, tumingin na ng masama eh.
O, tara tayo.
Aking
Sige, kantahan nyo.
paalam.
Ano?
Tandaan nyo,
Ano ba?
marami akong anino na
Sino? Ako?
Oo.
Huwag mag-alala.
magtutuloy ng aking
Ano ba?
Iisa-isahin namin yung anino mong yan.
misyon.
Yan lahat ng sinaktan mo, Balat.
Sa huling araw mo naman ay makaramdam ka lang pagiging maluwag dito sa mga sakit.
Pagmamahal.
Mas napakabango ng simoy ng hangin.
Sige, boses mo na yan. At lalagyan ko na rin ng sako ang ulo niya.
Lagyan mo na sako.
Kaya mo sa ako para hindi siya ano, hindi niya nakikita yung daan.
Hindi ka ba magdadasal ng kapraso para hindi kaya kay San Pedro?
<laughs> Tingin mo, tatanggapin pa ako nun.
Agay, hindi ka tatanggapin na at aagaw mo siya ng trono.
Naku, may umiiyak na dito. Mawawala si Balat.
Naantay na ako ni Lucio.
Asawa mo, Balat, umiiyak.
Sama to eh. Ito
Wala ka bang masasabi, Ginoong Marcial Lucas, sa taong itong ilang beses na pinagbigyan pagbago?
Napuno na ang salop eh. Kayong lahat, makinig kayo. Kayo ang saksi at pakatandaan ninyo ang araw na ito. Napatunayan sa paglilitis na ikaw, Balat, ay sangkot sa iba't ibang kaguluhan dito sa ating bayan-bayan. Sa ngalan ng ating kataas-taasan at batas ng Timog Kanluran, ikaw, Balat, ay hinahatulan ng parusang kamatayan. Kailangan ipatupad ang batas alinsunod sa sinasabi nito.
Di dito nagtatapos ang pinabuting bandido.
Naku.
Kaibigan na Balat, maraming beses na kitang pinagbigyan. Maraming beses na kitang pinalaya. Pero wala ka pa rin talagang ginawa. Ilang beses na kitang nahuli, Balat. So, ito na siguro ang huling pagkikita natin. Kami napagod na rin sa kakahabol sa iyo.
Kabilang kong tatlo.
Huling salita pa, huling salita pa, huling salita.
Baka may huli kang sasabihin.
Hindi hindi mawala ang pinabuting bandido sa lupa ng Timog Kanluran. <laughs>
Dalawa.
Oo.
Tatlo.
Ito ka na.
Wow!
Aray! Puta, aray ko!
Ang nagbuo ng pinabuting bandido.